Pare! Oh, balagwit yan. Pare, ito na tayo sa tabing kalsada para maganda-ganda ang kwandang. Pare, pinapawisan ako sa isang gatang.
Ako si Arturo Colderia, nangangaret sa Ilaya sa Roque. Nag-umpisa ako, nagpaturo muna ako doon sa aking tatay na namatay. Hindi na nagtagal, natuto na rin ako.
Pare, mahirap kumita ng pera.
Awas. Atatapon.
Eh wala ka namang mahanap buhay dito pag hindi ka naman tapos. Eh tapos na nga yung iba, eh, hindi, wala pa makuha ang trabaho eh. Ay, hanggang grade 4 ako eh. Eh, nawili na pag pangangaret nga pag ako na eh. Eh, nagtutubigan yung aking ama, di pagdating ng hapon ako na pinasasampa. Eh, mabilis matuto pag may uwido. Pag walang uwido, ay hindi matututo.
Pare, awas ang tuba dito ah. Puno eh.
Yung nagsasarili ka ng pagpungos, gano'n, pag-ahawan. Mahirap din namang trabahuin. Eh, wala na, diyan na rin tayo nagkabuki, eh, diyan na rin <laughs> mabuhay. Eh, wala tayong kwan eh, inaasahang dadating na pambili ng mga pagkain.
Pare, simutin ko na. Hindi madala ninyo.
Araw, di aadyo ka, maga. Tatapusin lahat. Pagkatapos, balik mo eh, mga alauna sa hapon.
Eh, pag inabot ka naman ng init, nakakatakot naman sa tulay. At naputok ko yung tulay. Pag nag-uulan, mahirap ang mangaret, madulas. Noong ako nangangaret sa labak, doon ako nakakaranas ng magkabog eh. Dadalawa pa naman, bali ang paa. Nawawala nga talaga. Nung mapatakan na ako ng ulan, saka ako nagkamalay. Di inopera sa orthopedic, nilagyan ng bakal. Pagkatapos na makaisang taon, pinatanggal ko na.
O, pare, tapos na ako.
Oo, siya, bumaba ka na, pare.
Mahirap na yung pinipilit ninyo. Kung ayaw nila, edi hindi ko kayang bahala na kayo maghanap ng inyong trabaho. Magpapaaraw kayo dito maghapon, 250. Hindi, mag-agwanta na lang din sa karetan, kahit nasa itaas. Wag lang magpabaya, hindi naman kayo makuha niya, madisgrasya. Pag magagaling ang tuba, maganda-ganda. Ay pag mahina, mahina ang kita. Hindi, kikita lang kayo 150 isang araw.
Pag malakas?
Mga 500. Ilang buwan lang naman yun eh. Simula Agosto hanggang July, August, September. Pagkatapos mahina na uli yun.
O, sali mo. Pare, ako magsasali na ha.
Oo.
Makikisali na ako dito.
Kasyang-kasya na talaga, Reo.
Sali na.
Puno na eh. Pwede na lutuin yan ah.
Ang hango natin ay 12. 6 na galon.
6,
Ang kabayaran, 1, 2.
2.
Oh. Oh. Ito, yan, kompleto. Walang bawas, walang kulang.
Salamat at may bili ako ng bigas.
Oh.
Bilangin mo.
Anong bibilhin ko? Ulam.
Baki, oh, tsaka ulam. Sabi, kumain ka. Ay.
Nasaan dalawa daw mo anak na lalaki?
Sa trabaho ah. Ilan tigis mo ngayon?
Mga tatlo lang.
Eh, kailan tayo luluto rin?
Baka Lunes.
Buti nakapuno na agad.
Ilang araw na yun.
Ilang araw?
Tatlo.
Bakit di sumasakit ang katawan mo?
Pagod na eh. Maghapon ka na sa kwan, sa dulo.
Eh di huwag ka nang ano.
Huwag na akong mga di wala tayong kinain.
Dahan-dahan lang pagdulay. Eh, delikado yun sa ano, matanda ka na. Kakaawa naman yung ating mga apo.
Kaya nga inaagahan ko eh, para maagang matatapos.
Hindi, dahan-dahan nga lang.
Dahan-dahan nga.
Ah, mamaya eh, isang disgrasya, hindi mo rin masasabi. Ang disgrasya.
Ah, mahal ngayon ang kwan. Walang ospital ngayon. Wala naman akong kwan. Aalili sa akin.
Gusto mo ako.
Ay, wag naman.
Kaya ko rin naman yun ah.
Baka kwan, magtiwala ka ron.
Okay.
Batakin mo yung kwan, daliri.
Ah, may pakiramdam pa ba yan? <laughs> Wala na.
Meron pa naman. Kaya tama na eh. Wala na.
Yung isa. Ano, kumusta? Wala rin bang pagbabago?
Hindi na nababago. Pagod pa rin. Hindi na mawawala yun. Kwan na yun eh. Mitya na ng kwan yun eh. Apilay, eh, ang ating gagawin. Eh, ganun lang ang ating hanap buhay. Magre-retire tayo, eh, wala naman tayong kakainin, hindi wala rin. Baka tayo mamatay ng walang laman ng tiyan.